Makikita sa video ito na pilit na inaagaw ng referee ang bolang ito kay Jared Vanderbilt. Ina-attempt kasi rito ni Vanderbilt na ibigay ang game ball kay Ayo Cero bilang kanyang souvenir sa kanyang kauna-unahang NBA points, mga idol, sa liga. Pero ito'y binabawi naman ng referee at kalaunan ay dinala sa scorer table. Ngayon, ang paliwanag dito, mga idol, hindi naman killjoy itong referee ito, pero sa kanila kasi at sa NBA ay bawal pong ipamigay ang bola sapagkat ito ay pagmamay-ari ng NBA. Mayroon mga sitwasyon na nakukuha ng mga players ang bola kung yung mga superstars mismo o sa mga pinakaimportanteng milestone sa career ng isang NBA player. Dahil syempre rookie itong si Ayo Cero at hindi naman siya ganon kasikatan, kaya hindi po pumayag ang referee na ibigay ang bolang ito. Pero dito na nag-step in itong si Giannis. Since home court ito ng Milwaukee Bucks, aba, meron siyang kapangyarihan. Kinuha niya ang bola at inilagay niya sa mga kamay ni Luka. Tapos ng usapan. Sa side ng NBA kasi ay hindi porket na kumikita sila ng milyones ay kanilang ipamimigay na lang lamang ng basta-basta ang mga bolang ito. Pero dahil nga sa kapangyarihan ni Giannis at dahil sa home court din yun ng Milwaukee Bucks ay wala rin pong nagawa ang referee. Kung tutuusin, sinusunod lang po ng referee ang mga mandato sa kanila. Para kay Giannis, sa puntong ito, ito'y importanteng milestone para kay Ayo Cero, ang Lakers rookie. Kaya kahit na hindi man siya sikat, pero dahil nga importante ito para sa kanya, ay siya na mismo ang nagkawang gawa na kunin ang bola sa mga referee. Panalo nga ho ang Lakers sa labang ito, mga idol, tumala ng 41 points itong si Luka, 9 rebounds, 6 assists, and 2 blocks. Samantalang si Ayton, 20 points, 10 rebounds at si Reaves, 25 points. Si Giannis naman kinulang ang kanyang 32 points, 10 rebounds, 5 assists para sa Milwaukee Bucks. Inilagay naman ng Los Angeles Lakers itong si Bronny James sa kanilang starting lineup. Yan po'y mando nitong si Coach JJ Redick. Pero maliit po ang kanyang playing time, 10 minutos lamang po at siya ay nakapuntos ng 1 point. Ito ay nagpapakita na hindi pa handa si Coach JJ Redick na sumugal kay Bronny James, especially kahit na mga tambak na laban man. Gayunpaman, mga idol, ito ay kanyang pinatikim ng 9 na minuto sa labang ito versus Milwaukee Bucks. Samantala sa debut naman ni LeBron James, mga idol, hindi pa panigurado pero mataas ang chance na siya ay makakalaro na versus Utah Jazz. Yan po sa ngayon, mga idol, ang usap-usapan sa loob ng NBA at atin pong hihintayin bago ito kumpirmahin ng Los Angeles Lakers mismo.